Samantala, nakiisa namang nanawagan si Vice President Sara Duterte para sa maayos, katanggap-tanggap at makataong pagpapairal ng batas at pagtataguyod ng hustisya sa ating bansa. Ito ay kasunod na nga rin ng magulo umano na pagsisilbi ng arrest warrant laban kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy. Noong araw yan ng Lunes na inilarawan naman ng Vice Presidente na questionable at labis daw na paggamit ng puwersa at otoridad sa harap ng mga sibilyan. Sa inilabas naman na statement ng Vice President nitong gabi ng Martes, inahayag ng opisyal na sa pagpapairal ng batas ay huwag sana anyang kalimutan ang kaligtasan ng lahat, lalo na ng mga sibilyan. Gayon din, sinabi ni Vice President Sara na ang karahasan sa mamamayan ay paglapastangan din sa ating demokrasya. Umaasa naman si Vice President Sara na mapapanatili pa rin ang respeto, kaayusan at kapayapaan sa ating bansa. Kung matatandaan nga, nauna na ring naglabas ng statement ang ama ni Vice President Sara na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na mariing kinundina ang labis at unnecessary force ng kapulisan sa paghalugad sa properties ng pastor. Humantong din ang ikinasang raid ng kapulisan sa tensyon sa pagitan nila ng mga miyembro ng sekta ni Pastor Quiboloy, subalit wala namang nasugatan sa naturang insidente. Sa kasalukuyan nga ay humaharap ang pastor sa patong-patong na kaso kagaya na lamang ng child abuse, sexual abuse at human trafficking.
Sa mga karagdagan pang balita, nanindigan ng Philippine National Police na sinusunod nila ang legal security protocols nang isilbi ang arrest warrant laban kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy at limang iba pa doon sa Davao City. Sa isang statement, mga kabombo, sinabi ng Philippine National Police na lehitimo ang operasyon na kanilang isinagawa at istriktong pagtalima doon sa legal security protocols at may kaukulang paggalang sa lahat ng sangkot na partido. Saad pa ng pambansang pulisya na kinikilala nito ang high-profile nature ng subject, kaya tiniyak ng Philippine National Police ang presensya ng sapat na bilang ng kapulisan sa kasagsagan ng operasyon para naman mapanatili ang kaayusan at maiwasan din ang anumang di inaasahan na mga insidente. Kaugnay nito ay nakipag-ugnayan din sila sa mga lokal na opisyal para naman matiyak ang mapayapa at maayos na pagpapatupad ng kanilang operasyon. Naging strikto anya ang pagtalima ng Philippine National Police sa guidelines na inilatag ng pambansang pulisya, partikular na ng Operational Procedures Manual na nagbibigay diin sa kahalagahan ng paninindigan sa karapatang pantao at pagsasagawa ng police operations ng may integridad. Umapila naman ang Philippine National Police kay Pastor Quiboloy na manatiling o nananatiling at large at dapat daw ay matiwasay na itong sumuko at harapin ang mga reklamo laban sa kanya. Ang pahayag na ito ng Philippine National Police ay kasunod na rin ng mariing pagkundina ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa umano'y labis at unnecessary force ng pambansang pulisya sa pagsisilbi ng warrant of arrest laban naman sa naturang pastor.